Ah, dito, naglalagay ng mga ganitong upuan sa gitna ng kainitan because parang ano nila, parang pagbibigay sa mga citizens na gustong magpunta sa initan, mabibigyan nila ng mas ano, mas, how do you say that? Mas bonggang pag-upo kasi pwedeng kumain, pwedeng mag whatever. Mag-anakan, pribilehiyo sa mga taxpayers. Yun, so magpainit din tayo. Baka sakaling gagaling tayo sa ano, gagaling tayo sa, eh, naglalabasan na naman. So yun, alam ko marami nagtatanong sa, kumusta naman pagkatapos ng training? Nagkakarinigan ba tayo? Para maingay, no? Alam mo, pinupukaw ako ng, <laughs> pinupukaw ako ng aking pagiging Pilipino. Gusto kong takasan ang init na to. <laughs> Ang feeling agad ng mga Pinoy na po, mangingitim. So, andito tayo sa tapat ng big camera. Big camera ko rin. Ayan. Ayan. Kunya-kunyari lang, charot-charot na ano. Kasi marami mga katabi ako. Ba, ay, parang nata- nakatago tong phone ko sa bag. Dito sa bag, yan. Dito. So, hindi nila kita na may, yan. So, hindi nila kita na may kausap ako. Baka na may <laughs> loko-loko ako. So, charot-charot na lang. Gaganyan-ganyan tayo, ha? Okay. Ayan. So, yan ang big camera. Ayan. Ayan, mga kalapit ko. Ayan. <laughs> Ayan. Okay, so, yan. Nandyan tayo ngayon sa may big camera. <laughs> Ako pa. Artistahin tayo, oy. Parang kamukha ko si Django. <laughs> Parang ako yung mga bida nun sa, ano, sa mga action movies ng, ng Pinoy ng mga dekada setenta. Yung sina Saldi Shorna. <laughs> Bernard Bonnie, sino ba ba yung mga yun? Tony Ferrer, mga ganun. <laughs> Sa susunod, pag may afford na tayong cameraman na pasunod-sunod sa atin, eh, naku, magbabayad na talaga tayo para mas, para mas pelikula ang dating, ano. Anyway, seryoso tayo. Ang mga bata ito. <laughs> Kung sa Pilipinas yan, ano, kayo makukurot ko, ipamarni nga kayo. <laughs> Ay, nako.
So, huwag na natin patagalin. Simplihan lang po natin at marami pa tayong gagawin. We only have a few days para magstay sa Japan. So, ano ba yun? After nun, Madam Erlinda is very eager to get me. Alam naman niyang lahat yan at pinaparamdam niya sa akin. She gave me free round and trip airfare para in case na kailanganin tayo, siguro, ay nandiyan na tayo. Aside from the fact na syempre gusto niya ako makasama sa training para in the future nga naman, ay pwedeng ako na. Actually, sinabi niya sa akin eh, pag meron akong papers, pag meron akong permit, pag meron akong uh, working visa, so she can hire me. Kung hindi man sa school madala, ay di sa kanya. Na kaya niya ako sinama sa training is not just to share my experiences as a teacher here, nursery teacher, daycare, daycare teacher here in Japan for all, for more than a decade, but to learn as well. So yun, so nakita ko yung kanyang performance, ang galing. So hindi ko alam na ganun siya kabongga. Because she, she barely speaks English spontaneously sa harap ko. And she could do that. Diba? She really did, she really did it impressively. Bongga. So, nagpakita ko ng konting landi sa storytelling, reading books and everything. Yun talaga yung forte ko. Yun talaga yung aking masterpiece. Yung animated, which is the exact requirement for most of nursery schools or elementary schools, maybe, here in Japan. May mga ano pa nga, nangangailangan ng teachers ano eh, na, na priority nila yung ano, learning while playing. Yun. O sa kanilang program. And doon tayo pasok. Now, aside from, so yung ginagawa na tayo ng paraan. Yung school ko, di ba, nasabi ko sa inyo, yung school ko gusto ayaw naman maglabas. So nakausap ko nga sila, edi yun nga. Kailangan nila, ayaw nila na mag-aahawak ng mga papers, ng mga papers kasi nabalita nila ganun nga kakapal. So Madam Erlinda is looking for a, a place where, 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 where I can work. And habang naghihintay tayo, hindi ako nagmamadali. Kung mabibigyan tayo, mabibigyan tayo because confident ako sa kakayahan ko eh. Confident ako sa experience ko. So, hindi lang siguro timing, walang opportunities na nabakante, walang hindi pa nagkukuhanan. Usually, April pa yan eh, April, September. And at the same time, ito yung isa sa pinaka-importante na nakakalimutan natin.
I'm old. Alam ko naman ang tingin sa akin mga forty-nine lang. But I'm old. Everybody would get old. And I'm here now. Sa, sa buhay ko na lumampas ako sa kalahati ng century. So hindi na ako singkwenta. Yung kwarenta, singkwenta sa atin, matandang-matanda na, di ba? Di ba? Hindi naman ako trenta y singko or kwarenta anyos. Hindi lang isang dahilan kung bakit umuwi na ako because I'm aging. May mga nararamdaman na rin. Nakakalimutan kasi nga ng iba yun. Na, nalal-, nalilimutan lang i-consider yun. Na, ay, oo nga pala. Hindi lang pala siya tatlong taon sa abroad, labimpitong taon nga pala. Nag-Thailand pa, nakatulong sa magulang, hindi nagpabaya. Di ba? Na, na, nagawa ang mga gusto sa buhay. So, yun. Kumbaga, cycle yan eh. Yung mga bagong papalit. Yung mga bagay man tayong gustuhin, eh, hindi na. Because of that. Okay, so tanggapin ng bonggang pag-edad. Yun ang maipapayo ko sa inyong lahat. And it was hurt. Maraming na-hurt eh kasi minsan na sa iba nagbibigay opportunity, pero dapat natin i-consider yung ilang mga nagbibigay ng limitasyon kaya na. Yan. Pero alam ko naman na <clears throat> yung iba sa inyo, tingin talaga sa atin is ano lang, nearing fifties pa lang. And I cannot, wow. So yun. That's age. Accepted natin yan. Welcome natin yan. If I would be an employer and there are two equally competent applicants, one is twenty-five years old, super genki, ang galing. The other one is sixty years old. Animated, ang gilas, ang galing, galing magsalita, ang galing umarte, ang galing magturo. May experience. The twenty-five-year-old also has gained experience, maybe just two years or three years pala. I got twelve. Sinong pipiliin ko? Both competitive. Parehong magaling, parehong magaling magsalita, magaling dumiskarte, magaling magturo. Nag-demo sa harap ko, parehong magaling. Sinong kukunin ko? Yung twenty-five years old.
Because I might need him or need her for a much longer time. Hindi ba ka? That's why ako, kampante ako. Alam, ang pinaka, ang isa sa mga bagay na pinaka-importante sa ating buhay is alam mo kung saan ka nakalagay. Alam mo yung kaya mo at alam mo yung mga limitasyon na kaya mo nang ibigay or, or swak na swak sa kinakailangan ng iba. And feel ko hindi ako swak sa ganong, yun, ganong puntos or punto. Diba? But, you know what? Diretso lang. Because kung talaga may mga kailangan, may mga kailangan. Hindi man ako naghihirap. Wala akong pera, hindi ako mayaman. Pero hindi man ako naghihirap. Naranasan ko rin walang pera. Eh, kahit nung bumalik na ako ng Pilipinas, naranasan ko rin naman sa yun na lang, ganito na lang. Because, di ba na-hospital nga tayo na, pagkatapos hospital sa, sa atay, na kunti na tayo mamatay, is, nas, after two weeks, yun na agad, ano natin, inopera naman tayo na konti. Diba? So we're, we're alive and we're still kicking ass. <laughs> And nakakapunta pa rin tayo sa Japan. Hindi nagsara ang Japan. Nakakapunta pa rin tayo. So, we got both. Inakauwi tayo and at the same time, nakakapunta pa rin dito. Diba? So, kung hindi man tayo naging mayaman o hindi natin, hindi pa rin yung, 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 yung ating naipon ay halos wala na, is hindi dahil sa, bukod sa katotohanan na talaga ako'y naging, hindi naging maayos. Sabi ko naman sa inyo, diba? Huwag niyo sisihin yung aking desisyon na umuwi. Sisihin niyo ako. Dahil may mga mali talaga ako. Aside from that, ay, yun na nga, may mga bagay tayo hindi natin kayang kontrolin na hindi natin inaasahan. So that, that, dapat prepare tayo sa mga darating kasi natatandaan na tayo. So may mga, yun sa pagdating sa health. Yan, so dapat kung may mga insu-, insurance, everything, yun ang isa sa mga mali ko. Di ba aminado na ako, tigilan niyo na ako. <laughs> Pero ang pinakamahalaga, nalampasan ko yun, buhay ako. Diba? It's more than everything, more than anything in the world. Buhay ako. At lumalaban pa, sexy-sexy pa. <laughs> So, confident ako because hindi, hindi dahil sa kakayahan ko, because alam ko, hindi dahil sa experience ko, because alam ko, kundi dahil sa age na isa sa mga pinaka-importante. Huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Age matters in the business world.
Yun. So, maraming araw pa tayo dito. Iilan na lang pero marami pa. <laughs> Marami pa tayong mga pagkikwentuhan. Mga buhay-buhay sa Japan at mm, na related sa buhay ko. At maaaring relate din, makaka-relate din kayo. That's it. This is your friend Robato saying arigatou gozaimasu at mabuhay lahat ng Pinoy saan man sulok ng world. Robatology for more and more and more. Arigatou gozaimasu.